Hindi ipinagbabawal ng Biblia ang pagtalakay o pagtutol sa pamamagitan ng katuwiran.
Magandang araw po. Isa sa mga usapin ngayon sa social media na bawal daw ang debate. Hindi raw dapat pinag-uusapan ng pananampalataya.
Ang katotohanan ngayon nabuo na. So, hindi na estilo ng Diyos yung mga debate-debate. Wala na yun ngayon.
Gawa 17:2. At ayon sa kanyang kaugalian, pumasok si Pablo sa kanila, at sa loob ng 3 araw ng Sabat ay nangatuwiran sa kanila mula sa mga kasulatan. Isaias 1:18, magsiparito kayo ngayon, tayo'y mangatuwiran, sabi ng Panginoon.
Ang relihiyon hindi pag-uusapan. Ang tungkol sa Diyos hindi pag-uusapan. Dapat pag-usapan. Kasi yun ang pinakamataas na grado ng intelihensya, yung pagkilala sa isang lumalang.